Paano yung ginawa mo? Sige, sige, hagod, hagod, sige pa. Dala nyo ba? Ang babagal nyo kumilos. Active pa ba yung pas paaralang pinasukan nyo? Ha?
Parang eh, eskwela ng ano eh.
Kamusta? Ano po, ano po ang paaralang pinasukan nyo? U P? U P anong lata? <laughs> Kayo po, ano? Ano po ang pinasukan yung paaralan? Active pa po ba? Maria Cristina de Jesus.
Nako, active na active pa. Kaya marami katulad ko.
Kaya pala nagkalat mga katulad mo, gawas galing sa A B. A B normal, abnormal. <laughs> Sige, hagod pa. At pag dumating si Umi, eh. <laughs>
Parang nagkasalsal eh.
Uy, rated P G yan. May mga no, no. Mer, eto po, wag niyo po papatul, papa, uh, <laughs> ayan po. Nakikita niyo po po ang mga pagmumukhang iyan. Pag nakita niyo po yan sa kanto, <laughs> iiwas po kayo. Pumapatay po yan ng ano, ng ano, ng buhay. <laughs> Buhay na ano, yung tumitigas. <laughs>
Nalalamig ko sa
Sakla. Na.
Diyos ko Lord, patawarin.
Ito po ang kanilang pagkain. Tamor na pinitas pa namin mula sa kabukiran ni <laughs> Doña Marijuana at ang Bimto.
Mamaya, uulitin. Baka sabihin, tamad ka.
At ang aming ref na ang laman ay puro uh, <laughs> tira-tira na hindi pa itapon.
Tira, tira.
At andito po ang aming mga kosa. <laughs> Hindi ako lalaban! Hindi ako lalaban! <laughs> One. <laughs> When the sun shines, we shine together. <laughs> Hindi ako makamove on kay Melay talaga. <laughs> Ito po ang trabaho ng isa pang katulong. Alam niyo po, kahit ganyan po ang trabaho namin, kahit is, pa easy-easy lang, patawa-tawa here, tawa there, tawa here, everywhere. Yeah, <laughs> yeah, yeah. You. <laughs> Nag-rap. Sige po, Ate Vivian. Ito po si Ate Vivian, <laughs> ang aming dancer. <laughs> Dancer on the way. <laughs> Rated P G po to. Huwag niyo pong gagayahin. Professional.
Professional lang po gumagawa niyan. <laughs>
Pang-professional lang yan eh.
Kung hindi po, kung kulang po kayo sa practice at wala po kayong talent, wag niyo pong gagayahin yan. Ma- <laughs> Dahil maaari po ikabagok ng ulo niyo. <laughs> Kasi po pagka hindi kayo balance sa paggaganyan, <laughs> maaari kayo madulas at bumagok ang ulo nyo. <laughs> Alam nyo na. Pero meron pa na hindi mabagok ang ulo nyo, pero alam ko diretso kayo sa pag-iisip na nag...
Pero merong sa isang tao dyan. Dinadaan sa kanya.
Sabi nyo mag-video. Kayo, sinusunod ko lang kayo. Camera, camera woman cute lang ako eh.
Eh, ayusin mo. Huwag mo kong tingnan. Huwag mo kong tingnan ng bongga.
Hindi kita tinitignan, tanga, nakapikit ako. <laughs>
Ate Vivian, nakakuha ka ba ng menchu pa?
Ano pa, mencho pa? Ano mencho pa? <laughs>
Menchu pa?
Mencho pa eh. Mencho pa. Ayan po, nakikita niyo po sila.
Towel!
Napakasaya po nila. Kahit na po Ramadan, ganito po ang buhay. O baka pwede na itong patayin. Ang haba na nito.
Patay!
<laughs> Patayin ko na.